trabaho Wala kang karapatang maliitin yung trabaho ng iba Yung iba sasabihin, kwartya lang naman yan Rider lang naman yan Construction worker lang naman yan Gasoline boy lang naman yan Fast food crew worker lang naman yan Mucha, nagkaroon lang tayo ng maganda-ganda klase ng trabaho Akala na natin kung sino na tayong entitled sa mundong to Pinamaliit natin yung mga tao mas mabababa yung sa ating sali Pagkakaalam ko kasi, wala kang karapatang malitin o matahin yung trabaho ng iba hanggang trabaho sila ng marangal. Walang trabaho madaling. Lahat nagdadaan sa hirap. Lahat nagsasakripisyo. Kaya kung iniisip mong porket maganda-ganda yung trabaho at malaki-laki yung sinasahod mo, eh mapalitin mo na yung mga trabaho ng mga taong nagtatrabaho na mas maliit yung sahod sa'yo. Mag-isip-isip ka. Baka bawiin sa'yo yan. Baka biglang bumalik. Pilugang mundo, hindi palagi nasa taas ka. Kaya hanggat maaari sa lahat ng oras, magpakumbaba ka. Di ba?